What's up mga ka-J3? So bali magbo-burn test tayo ngayong ating Vendo 401. So ito ay requested build ng ating client from Marilao. So maraming salamat, sir. So ito na po yung Vendo. For testing na po. Siyempre unang-una kukunik tayo sa piso wifi niya. Ang pangalan po na pinili niya ay piso wifi. So click lang natin. Then connect.
Saka na ito lang
Yan. After natin makakonect, may mga unit po na nagda-direct po sa portal. Meron naman pong kailangan mo i-manual type. So, ang itatype nyo lang po ay 10.0.0.1. Tapos, enter po. Pero ito, nag-direct. So, i-click lang po natin yung insert coins. Yan. So, try natin 20 pesos.
Pakuntig mo yung antenna yan. Yeah.
Yan. So, 20, 5, 5 ulit. Piso, tapos piso. So, wala tayong available na 10 pesos. So, 32 pesos siya. So, done paying natin. Check natin kung magkaka-internet siya. So, after natin mag-insert coins, ilaw uli yung frame niya. So, ayan, may oras na siya. So, check natin kung may internet. youtube.com. So, ayan. Nagsisearch na. So, ayan. So, bali, goods na yung internet mo, sir. Goods na yung internet ng Vendo. Hindi na-check na rin natin yung admin niya, pati yung temperature. So, wala naman naging problema. So, ayan. Nakakonect pa rin tayo dito sa piso wifi ni sir. Yan. Ayan. Oh. Ayan. So, goods na goods na. So, play natin ulit. Lagyan natin ng sounds para ano.
So, yan. May sound siya. So, yun. Maraming salamat. Sa lahat po pala na gustong umorder, available tayo sa marketplace or direct PM kayo sa akin, General Moyteliki, or sa aming mga authorized personnel, marketing personnel. Or bisitahin nyo po ang aming page na J3 Piso Wifi at paki-follow na rin po and subscribe kami sa aming YouTube na J3 Piso Wifi. Maraming salamat sa lahat ng subscriber at sa lahat na gusto mag-request ng video tutorial, PM lang po kayo sa akin. Hanggang sa muli mga ka-J3, ako ang inyong ka-J3 Piso Wifi, General Moyteliki. Salute po. Bye-bye.